Ang something new ko na, na nakita is yung, yung husay niya talaga sa pag-arte. Like, napapanood ko lang kasi sa Maria Clara. Pero ito first hand na experience ko harapan kung gaano siya kahusay sa craft niya. And I mean, natutuwa ako na nakita na ng mga tao na isa siyang magaling na actress, hindi lang as a performer. And lalo pa nilang mas may witness pagka napanood nila tong uh, The Cheating Game. Kasi ibang uh, version na naman to ng Julie Anne San Jose.
Dami naman ako natututunan kay Ray everyday. Actually, hindi lang naman din sa work but in life as well. Kaya natutuwa ako pag may nasi-share siyang mga wisdom sa akin, sa life, um, sa trabaho. Yun, napaka-professional niyang tao and napaka-generous niya. Napakabait. Tsaka ano, pag, pagka sinabing ito yung gagawin, gagawin talaga niya. And it just shows how dedicated uh, of a person and an actor he is.
Hindi pa po ako nag-cheat, uh, as in yung cheating na may affair. Noon, parang na- nagkaroon na ako ng may ginost ako. Wala, walang affair, walang, walang affair na iba. So parang bigla lang ako nawala. Tapos parang after parang a month, nag, nag-explain naman ako sa sarili ko, nag-apologize. Parang yun ang may mahalaga eh, na inadmit mo nagkamali ka or parang di ka ready. Ang hirap sabihin kasi nakakahiya. Yung parang, parang masyado na kang nag-invest ng time tapos bigla kang aatras. Yung may mga ganon, may mga ganong issues.
Sa akin kasi, syempre, pag may nakilala kang guy, gusto mo muna siyang, syempre, best foot forward siya, bibigyan mo siya ng chance. Pero usually kasi mapapansin mo na yan, eh, pagkausap mo siya, either paiba-iba na yung story or hindi consistent the way he is with you. Doon pa lang mararamdaman mo na may mali. I feel like pag ang mga babae, pag na-feel nilang hindi consistent, medyo mawawalan na din sila ng gana. Ang mali lang siguro is if maging umasa ka na lang talaga. Pero kasi ako, hindi, hindi ako ganun eh. So, mafe-feel mo at mafe-feel. Mm-mm.
Mananalo ka kapag di ka takot matalo ulit. Uh, kasi it will it won't stop you from being open to new people, to new opportunities. So as long as you're always ready to get to know this new version of you, new chapter of your life, you'll always find a place where you'll feel loved sa tamang paraan na gusto mo.